Uy, kakain po kami. Alam niyo po ba yung ulam namin, mga kabukid? Ito po, sahog lang po. Sahog lang po yung baboy na to.
Di po, puro ano na lang po ito eh.
Pero po, ang pinakaano nito,
Ano po yung tawag dyan kuya?
ang sarap, pampasarap to ito.
Oh.
Pero ano po talaga to, munggo.
Sanggatan na munggo lang, tsaka 3 kilong baboy.
Munggo. Oo.
Sahog yung baboy.
<laughs> Munggo lang ah.
Sahog yung munggo.
Ba't wala, hindi ko makita yung munggo?
Ba?
Ano? Hindi, hindi, may munggo nga oh. May munggo. <laughs>
Yung munggo ang sahog. Kumain, kumain.
Munggo, ano, baligtad. Munggo yung sahog, hindi yung baboy, ano?
Kumuha na po ako, doon.
Oh, eh, kuha na kayo.
Oh, sandaan na to.
Kuha na kayo.
Eh, ano kayo?
Tanda na po yan.
Naka-live ba yan, bossing?
Hindi, naka ano lang tayo, nagre-record lang tayo, oh. Ayun po yung ulam ng mga masipag nating mga isda.
Eto na po.
Okay lang para hindi nila ako makita.
Gulay.
Naka-live.
Oh, gulay na ano, na may kasamang munggo at baboy.
Ay, may... Ito,
Ilang kilo yung baboy na yan?
Pakita mo.
Ang hirap kuhanin ng munggo.
Oh, ayan, ayan, ayan. Ayan po.
3 kilong baboy, isang tasang munggo.
3 kilong baboy nga to.
Magkano po yan? Wala nang comment po yan.
Yan po. Para kailangan masarap yung ulam nila para ano, para mas malakas silang manghuli ng isda.
Hmm? Nauna na po eh. Ah, sige po.
Ito yung isda nila. Ang dami ng naubos na ubos
200 lahat.
200.
na.
200 lahat daw. Mga ilang kilo po yan, kuya?
Dagdag.
Ayan, si Kuya, taga Dingalan, Aurora. Layo.
Kulang apat.
Napakasarap ng ulam lagi, pampalakas.
Madami din nahuhuli dyan sa taas eh.
Kulang apat daw po.
Mga maliliit yan.
Ay, may kita, apat na kulang lima.
Ah, po.
Hindi lang makapasok doon sa may kanta siya ngayon.
May kasamang ano, bulaklak ng kalabasa. Kahirap naman kuhanin ng munggo, puro, puro sahog, baboy.
Idol Kabukid. Pwede humingi dagdag.
Pwede! Hingi ka lang ng dagdag pala yan. Ayan, diyan ka humingi kay Johnny.
Ano ba? Ano ba ang problema?
<laughs> Walang problema kay Johnny. Yun lang pala, dagdag lang pala.
Anong gusto mong dagdag?
Ang layo niyo pa, sir, ano?
Ah, Dingalan po, Dingalan.
Aurora.
Amo.
4 hours ang biyahe.
Ah, mga doon po sa may barangay Tanawan po kami.
Layo, sir. Ah. Ba't nakarating kayo dito, sir?
Ah, ano po, dito po ako nagtatrabaho sa may San Luis po.
Ah, sa may San Luis.
Ah.
Pauwi ng Aurora.
Oh, dagdag niya.
Ay, dagdag!
Ay, salamat po.
Dalawa. Oh, dagdagan pa yan, oh. Yun!
Thank you,
<laughs>
200.
idol.
Ay, sir, may dagdag po ba, sir? Ay, ito ba lang? Ay, may dagdag yan. Ay, bayaw. Kumusta ka?
Kita ko yung post mo na ang
Bulig. Ay, meron doon. Bulig. Ayun, ayun, doon. Sa ano, sa rep. Para hindi masira.
Oh, 200 kayo.
Pinapalamig.
Yun, may dagdag na.
<laughs> May dagdag na.
Oo. Hindi pwedeng hindi umalis na walang dagdag yan.
Ayos ah.
Magagalit ako.
<laughs> Lahat may dagdag.
Okay na po, kuya.
Kaya may bulig doon. Kaya lang hindi ganun kalaki, pampangat.
Magagalit si Jared Delgado kung dagdag.
Oo, magagalit. Ano? Dito ako na-amaze eh, yung sahog, munggo. Sahog ng balatong. Di mo makita yung munggo, mga kabukid.
Yeah.
Oh, di mo makita yung munggo, oh, o konti.
Sa dami ng sahog.
Sa dami ng sahog.
Yari ka.
Ilang kilo baboy ito, Johnny?
Konti lang yan.
Ilang kilo?
Anim.
6 na kilo?
Buto-buto.
Sir, baka gusto niyo kumain. Ay, madami tayong ulam, oh. <laughs> Bayaw, munggo na may 6 na kilong ano, sahog na baboy. <laughs> Oh.
Ah, sige po, kuya.
<laughs> Para maubos to, di maubos to.
Ba, hindi.
Hindi maubos.
Sila po.